Ayun, i-shout out mo yung Tagayangil, oh.
Oo.
Oh, di ba?
Okay, Okay, shout out naman sa kagaya kong Tagayangil, bagaman ito napakalayo.
Oh.
Pero kami rin na masaya kasi ah lahat din kami taga Maloma, eh di lahat din ng uh, taga Maloma, shout out din sa lahat.
Ayun. Mm. Ayun.
Hindi lang ako, maging <laughs> salamat.
Magaling. <laughs> Magaling. Oh.
Uh, uh, Lalo sana pag
Oh. Pastor. Hello, hello, hello. Um, samahan niyo po si Garden Buddy dito po sa lupain po ng aming kamag-anak, no? Uh, mga family Paliran dito po sa Barangay Maloma, San Felipe, Zambales. Somewhere in Santa Maria yata ito eh. Parang Purok Ariwawa. I, I, I forgot, no? Kasi ito nga po yung project nung sa D S W D. Ipakita mo no, kay isang ikot lang. Yung sa may, uh, ang tag dyan, palaisdaan. Then, iyan po, ma-flex po ninyo, yung makikita ninyo yung ano dito naman, yung palayan dito sa amin sa probinsya. Then, palaisdaan, tapos po yung pagtatanim ng mga gulay at saka fruit-bearing trees na kung saan nagpasahod po sila ng one hundred two na katao as per Sandy Evangelista, no, yung aming kabarangay. So ngayon po, magkakaroon po tayo ng parang a sort of kunting ano lang, interview sa mga gumagawa po dito. O, samahan niyo po si Garden Buddy. O, Manong, kaway-kaway, oh. Ne? Ayan. Awan kay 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 shout out? Ha? Shout out? Awan? No, sa ex mo, sa girlfriend mo, sa, oh, di ba? Wala ba? Sino pwede makausap dito? Ha? Taga saan kayo, Manong?
Yangil.
Yangil.
Nang Maloma, Maloma.
Ha? Ha?
Oh, habay ka talita ba ako at
Alin? Oh.
Patay na sanga.
Ah, okay. Ito po ah, taga-Yangil po sila. Ito po yung isang ano na medyo malayo po doon sa ano, sa taas na po yun, no? Mabundok na.
Magaling nila.
Dati mapapanang ijay, di ubingak. Tapos agsilti niya, dagday, ag dagday, agsigay.
Sige.
Tapos ah, uh, siyempre tay purong. Ang binabanggit ko po nung bata po ako, pupunta kami doon sa taas na yon kasi maganda pong ilog po noon.
Para magsigay.
Uh, mangingisda kami, then yung po sinasabi na purong, aligasin, aligasin ng ilog, masarap po yun sa sinigang. The best po kasi malasang malasa. Okay, dito po tayo ha. Oh. Ah, kasama ko po ngayon sila Manang. Manang, kaway kayo doon, oh. Hello, wala ba kayong gustong i-shout out dyan? Ha? Sinong gusto mong batiin? Ha? Wala ba? I think some someone here, my friend. Halika ito, halika ito.
Yun.
Inyo na mo?
<laughs>
Ha? Inyo na mo?
Pastor po.
Ah, pastor! Ang alam ko, hindi ah, agpatangta. Ang pagkakalam ko po, si pastor, uh, he's good in speaking English, right?
Yun.
Small lang.
Ah, small lang daw. <laughs> Hindi, si ah, just a little, okay?
Later, later is
Ah, pastor pala. Papa, halika rito. Ito po si Papa Tony, kasi po ako hindi po ako marunong magsambal, no? Oh, pa, tanungin mo nga, ilang araw sila magtatrabaho dito?
Ha?
Ilang araw sila nagtrabaho dito? Tanong mo nga sa kanya.
Kung may araw ba na nagtrabaho ba yun?
ah twenty days.
twenty days.
Ba yun?
Oh.
Ah, di
Pero ang kwan, sir, yung
Kambal mo ah. Tapos translate niya.
ah
Oh.
tatlo araw seminar.
tatrabaho sila.
Ah,
Oh.
Tatlo alaw. Ano alaw?
Araw.
Aldo, Aldo.
Aldo.
Alo.
Oh.
Tapos ah yung seventeen days pagtatrabaho dito.
Nagtrabaho ba yun? Nagtrabaho ba yun?
Ah,
May kay sweldo ba yun na pagtatrabaho di?
ah, siyempre, ba't ha gobyerno?
Ah, gobyerno ba yun? Ah, ah,
D S W D. Oo. twenty days silang pinapasahod dito.
oo.
Magkano ang pasahod sa inyo dito?
Eh,
<laughs> Eh,
<laughs> Huwag na tatanungin, huwag hindi mo sasagutin.
ah,
<laughs> Pero mataas po yung sahod nila kasi it's a government naman and for sure nagko-comply naman po yan regarding sa pasahod. Kasi nga po ako, taga-gobyerno din ako. <laughs>
<laughs>
Pero kumusta dito? Ang ka, nag, tanong mo nga, nagta, anong ginawa nila dito pa?
ano ba yung ang gagawin nyo ba yun?
ah, siyempre, naglilinis kayo.
Di. Ah,
Ah, nagtanim din kayo dito, di ba?
Ah, nagtatanim din kami ng ah,
Gulay.
Gulay. Ano mga gulay?
Gulay.
Tapos ano yung babalikan ninyo yun?
ah, siyempre, sabi ng ah, ng gobyerno ay
Hindi. Para din sa akin ba yun?
Oh.
kaya makita lang, pwede na birawan.
Ah.
Pero, oo.
Tapos no nabira na, kamay ni nagkabunga, ay
Oh, pag nagkabunga,
Oh.
ay pwede pwede nin i
pwede niyong pitasin.
Ibenta.
ilako.
Oo, oo.
Ah, okay.
Oh, tapos ah pero dapat may kainin treasurer.
Ito dapat yung area dyan marami tinanim yung gulay. Oh.
Wala tanin nagpa-seminar ko namin.
Ah. So dapat meron kayong i-designate na treasurer tapno uso na ti agikyom ti
Oo, oo.
Uh, agi kami kwarta.
kwarta, okay? So ganun po pala, pwede po sila magtanim, then imo-monitor nila pag namunga, uh, ibebenta tapos sharing. Pero dapat meron silang treasurer para ma-ensure lang naman yung paghawak mong pera.
Sharing.
Okay? So later, i-update ko pa rin po kayo doon sa ibang na regarding po dito sa ginagawa po nila ito. Kaya nakakatuwa lang yung project po ng D S W D. Tama? Oh, sige.
Oo, tama po. Kasi malaha, uh, laking tulong.
Mm. Malaking tulong, no? Ilan kayo dito? one hundred two, no?
one hundred two.
Ah, okay. O, Pastor, baka may gusto ka pang sabihin dyan, no? Ah?
Wala.
Ah, sabi, wala na?
Oo.
Ah, yung i-shout out mo yung Tagayangil, no?
Oo.
Oh, di ba?
Eh, kaya ba yun?
Oh.
Okay, shout out naman sa kagaya kong Tagayangil, bagaman ito napakalayo. Pero kami rin na masaya kasi ah lahat din kami taga Maloma, eh di lahat din ng uh, taga Maloma.
Ayun. Mm.
Shout out din sa lahat.
Ayun.
Hindi lang ako, maging shout out.
Magaling.
<laughs> Kaya, salamat.
Magaling!
Pastor eh,
Oh,
Uh,
pastor eh.
oh.
uh, Lalo sana pag...
Pastor, eh, wala bang ano, in English version?
Uh,
Version?
ah.
Ha? Wala? Ah, wala. Kasi binabanggit nila, magaling ka mag-English eh. So again po ha, ah, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe po sa aking YouTube channel, and that is Gaylord, Your Garden Buddy.
Mm.
Maliban dun sa landscaping tutorial, pamamasyal, katulad po nito, farming, piniflex ko rin po sa inyo yung farm life, pro-, uh, province life dito po sa Zambales. Particular in Barangay Maloma, San Felipe, Zambales. Oh, bye-bye na, Pastor.
Piling shout out din, shout out din pala sa mga kagaya kong pastor sa buong Zambales.
Oh, Zambales.
Mm.
Oh, baka, oh, oh, Assembly of God pala, no?
Uh, grupo ng E J Assembly of God. Yan po. Uh,
Baka meron bang chicks na pwedeng ano siya sa wala naman dyan.
ah. Ah.
Ah, wala.
Wala.
Mayroon, mayroon chicks kapag manok.
Ah, manok.
<laughs>
Chicks kapag manok. <laughs> Hindi ba chicken yon?
Oo, chicks.
Pag chicks yung sisiw.
Si.
Okay.
Oo.
Ayan po ah.
Yan po.
Bye-bye. Ah, ipaikot po na ko yung pag para makita nila nila.